I'ma let kid be.
Yo, magandang magandang morning sa inyong lahat. Welcome to another video <laughs> and for this video, wala tayong gagawing mission pero meron tayong pupuntang isang lugar. At kung napanood nyo yung video ni Cong TV na upload niya nung isang araw, dun kami pupunta ngayon. So ang kasama natin today si Tita Malu, Boss Aisa, and the driver, Boss Junjun. <laughs> So guys, kikitain pa natin si Boss Jam doon. So kita-kits tayo doon. Update ko kayo later. Cheers! <laughs> So dito na kami sa pupuntahan namin.
Yo mga boss lods, no, konting interruption lamang, no? <laughs> Alam ko, nabibitin ka sa panonood sa mga paganto-ganto ko. Pero mga boss lods, I just wanna tell you something. If you don't have any idea kung ano ba ang IKEA, please listen to this para maintindihan mo. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo ng maayos kung ano ba ang IKEA. Ang IKEA ay isang malaking kumpanya na nagbebenta ng mga home furniture o kasangkapang pambahay. At ang IKEA ay nagsimula sa Sweden country. Ang unang branch ng IKEA ay sa Sweden, mga boss lods. So it means doon ang kanyang main branch o doon sa unang itinayo. At meron na itong 300 store sa buong mundo, mga boss lods. At ang pinakamalaking store nito ay dito sa Pilipinas itinayo. At kabubukas lamang nito kamakailan. Matatagpuan ang IKEA Philippines sa Pasay City, katabi lamang ito ng SM Mall of Asia. And before we proceed sa ating video mga boss lods, hihingi lang ako ng konting, konti lang naman, konting oras lang na pa. Please paki-subscribe muna yung channel natin at i-click muna din yung notification bell <laughs> para naman updated ka kapag nag-upload ulit tayo ng video. At tara mga boss lods, samahan ninyo kami sa buong shopping journey namin dito sa bagong bukas na IKEA Philippines. Tara! <laughs>
So finally, nandito na rin tayo sa location na pupuntahan natin. At ang pinaka-excited sa lahat, ang aking tita.
At sa video na to mga boss lord, sasabihin ko sa inyo yung mga shopping guide, paano ba magpa-reserve, at what to expect kapag nasa loob ka na ng IKEA Philippines. Kaya tara, let's go! <laughs> And at this moment mga boss lods, papasok na kami ng entrance ng IKEA at bigla akong nakita yung mga videographer ng wedding ng ate ko. Wala lang, share ko lang. <laughs>
Kuya Nelson! Siyempre! Mga tropa ko sa IKEA. Sige, sige, sige. Nice one.
Una sa lahat mga boss lods, kailangan nyo munang pumila para makapasok dito dahil bawal pa ang walk-in sa ngayon dahil sa pandemic. Meron silang no booking, no shopping policy. So kailangan mo munang magpa-book or magpa-schedule para makapasok dito. Ilalagay ko sa dulo ng video kung paano ba makakuha ng schedule or magpa-book dito sa IKEA. At mga boss lods, share ko lang pala, kapag nakakuha na kayo ng schedule, kailangan on time kayong dumating dahil masasayang lang or makakancel lang yung schedule nyo kapag hindi kayo dumating sa tamang oras. Ang opening ng IKEA ay 10 AM at sarado na ito ng 10 PM. So paano ba simulan ng pagsha-shopping dito sa IKEA? Karamihan sa mga napapanood kong video or mga vlog na nagsisimula sila sa 4th floor. So ang bubungad sa inyo sa 4th floor mga boss lods, ito yung showroom na tinatawag nila. Dito ka makakakuha ng mga ideas kung gusto mong mag-rearrange or magpalit ng design sa kwarto mo.
So dito na tayo sa mushroom. Ay, showroom. <laughs> Showroom pala.
Bubungad sa inyo ang napakaraming showroom dito sa IKEA mga boss lods na pwede mong kuhanan ng inspirasyon or ideas kung sakaling gusto mong magpalit ng mga design sa kwarto. At napaka-komportable talagang mag-window shopping dito dahil pwede mong hawakan, pwede mong higaan para ma-feel mo kung komportable ba sa iyo yung mga gamit. Ganun ka solid dito sa IKEA mga boss lods.
Adobong kalawang.
Kung napapansin ninyo yung mga red tag dyan sa mga items na pinapakita ko dito sa video mga boss lods, kung napupusuan mo at gusto mong bilhin yung gamit, ang gagawin mo lang is pipicturan mo yung red tag at yan ang gagamitin mong reference kapag kukolektahin mo na or babayaran mo na yung mga items na napusuan mong bilhin.
At isang suggestion ko pa pala mga boss lods, kung pupunta kayo at papasyal kayo dito sa IKEA, make sure na magdala kayo ng jacket dahil sobrang lamig sa loob ng IKEA mga boss lods. Based sa aking research mga boss lods, ang IKEA Philippines ay merong 65,000 square meters. Grabe no? Ganun siya kalaki.
So guys, dito tayo sa bahay ngayon, palabas tayo at matapos ko lang maligo.
Sana all.
Ayan.
Isa din ako sa mga nangangarap na magkaroon ng sariling bahay. Kaya sobrang na-enjoy ko dito sa IKEA dahil makikita mo talaga dito yung mga pinapangarap mong design sa kwarto. Sa mga oras na to, nasabi ko sa sarili ko na <laughs> balang araw, ganito yung magiging setup ng kwarto ko. Yung simple lang, di ba? Kagaya na lamang nito.
Ay, ako pala. Ano natin? Marami tayong projects ngayon guys. So, abangan nyo yung mga upload natin. Dito tayo sa bahay ngayon.
Sana all.
<laughs> So, stay there. Marami tayong ginagawang project. Marami tayong ini-edit ngayon. So, pagod na pagod talaga. <laughs> Love you all!
At sa sobrang laki ng IKEA mga boss lods, paniguradong gugutumin kayo sa kakalakad. Pero don't worry dahil meron silang restaurant or Swedish restaurant sa loob mismo ng building mga boss lods. So tara, samahan ninyo kami na umorder ng food at ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga sinaserve nilang pagkain dito sa Swedish restaurant ng IKEA Philippines. Let's go!
So guys, ayan, magla-lunch muna kami at hindi kaya ng aming powers ang maglakad na hindi pa na, actually di pa namin nakakalahati yung buong IKEA.
Nga pala mga boss lods, don't forget to bring your vaccine card dahil kailangan na kailangan yan doon pa lang sa entrance at hindi kayo makakakain kapag wala kayong dalang vaccine card. Kaya please bring your vaccine card and drink your water. Ha ha ha! May dalawang linya para makakuha or makabili ka ng pagkain. Isa para sa regular customer at isa naman para sa priority lane. Wala silang waiter dito sa restaurant nila mga boss lods. Pero ang kagandahan dito, hindi na hassle yung pagbubuhat ng food tray dahil meron silang food cart na magagamit mo papunta sa table ninyo pagkatapos mong umorder ng food. At ang mga pagkain na sinaserve nila dito, unahin natin sa pinakapopular at pinaka-bestseller nila na Swedish meatballs. At ang napakasarap na marinated salmon. At syempre meron din silang chicken wings.
At ang pinakapaborito ko sa lahat, syempre, french fries. O ayan mga boss lods, kakain lang kami saglit ha. Huwag kayong aalis dyan. <laughs> At pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami dito sa third floor kung saan matatagpuan ng every product under 100 pesos. So it means lahat ng makukuha mo dito or mabibili mo nasa under 100 pesos lang.
Tapos na kaming kumain at nandito na kami ngayon sa third floor.
At dito sa spot na to, pwede mo nang i-add to cart o ilagay sa shopping bag lahat ng napusuan mong bilhin. Kung mahilig ka talagang mamili ng mga gamit pang bahay, grabe mga boss lods. Sobrang friendly budget talaga dito sa IKEA.
So lahat ng mabibili nyo dito sa third floor eh nasa below 100 pesos lang po.
Kung balak ninyong maghanap ng pangregalo ngayong Pasko o bumili ng mga gamit pang bahay, suggestion ko mga boss lods, dito kayo sa IKEA magpunta. Bukod sa napaka-friendly budget na, napaka-komportable pang mamili. Lahat ng hinahanap mong gamit pang bahay, nandito lahat mga boss lods. Kumpletong kumpleto. Walang labis, walang kulang. At alam niyo ba mga boss lods, dahil sa sobrang laki ng IKEA, medyo nakakaligaw. Mahiwalay ka lang ng sandali sa kasama mo, eh mahihirapan na kayong magkita ulit. <laughs> And finally mga boss lods, nandito na tayo sa checkout exit kung saan lahat ng pinamili mo ay dito mo nababayaran.
So guys, ayan, mag-check out na daw kami.
At alam nyo ba mga boss lods na hindi hassle ang pagpila sa counter dito? Dahil meron silang more than 30 counters na nag-ooperate para sa mga customer na nag-check out. And finally mga boss lods, nakapag-check out na kami ng mga pinamili namin. And overall, sobrang nag-enjoy kami sa pag-iikot dito sa IKEA. Maraming maraming salamat sa panonood at sana kahit papano makatulong sa inyo itong video na to para kung sakaling makapasyal kayo dito sa IKEA, meron na kayong ideas kung ano ba yung mga shopping guide dito sa IKEA. At tutuparin ko na yung promise ko sa inyo kanina na ilalagay ko sa dulo ng video kung paano ba makakuha ng schedule or paano ba magpabook dito sa IKEA. And that is it for this video mga boss lods. Kung nagustuhan nyo tong video na to, just like, comment, and please subscribe. And this is Vincent Sauce na lagi nagsasabing, palaging ngumiti at lumapit kay Lord palagi.